Yellow, yellow mga katigangers. Gagawa tayo ng ano, uh, merienda natin. Kasi ayaw ko ng mga ano. Ito, meron, man, meron naman dito. Eh, palagi na lang yan. May prutas din. Eh, kumain na ako kanina yan. Ito mga prutas dito. At meron din doon. Ayun. Kaya lang, ito ang gusto ko. Isa, iluluto ko sa panini machine. Ayan. May, na, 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 <laughs> naiwan yung nasa, kumapit yung nasa taas. Ayan. Ipitin muna natin. Tignan natin kung nalaglag na o nalaglag na. <laughs> Ayan o. Kaya ano, ngayon, kunin na natin. Kunin na natin. Ayan, nakuha ko na. <laughs> Kaya tatanggalin natin yung gilid-gilid. Ayaw ko ng gilid-gilid. <laughs> At saka lalagyan din natin ng mukhang mayonnaise. <laughs> Si mukhang mayonnaise. Ayan. Ayan. Dumikit. Ilalagyan natin ng mayonnaise. Yung isang, isang side. Tapos takip natin. Ayan. Tapos tatanggalin natin ito sa gilid. Kaya lang, kuha muna tayo ng maiinom. Baka mabilaukan pa tayo. <laughs> Ang gusto ko ay yung mainit din. Ito, kuha tayo nito. Pili tayo dito. May latte, cappuccino, vanilla, mocha, black coffee, espresso, hot chocolate, water. Dito tayo sa ano, latte. Latte yung kinuha ko. Ayan. Kuha tayo ng bislak para panghalo natin. Ayan. Kuha tayo ng bislak dito. Dito sa may condiments. Ayun, yung bislak. Dalawang ano.
Okay. Nag, na, tapos na. Make selection sabi niya na eh. Ang damot naman, ba't ko konti? Sabagay, hindi ko na mauubos yan. <laughs> Ngayon, halo-haloin natin. Yan. Halo-haloin natin ng bislak. Tapos tanggalin natin yung ano gilid na yan. Ito, tatanggalin ko rito. Mula rito, paikot na ganon. Yung gitna lang. Okay, okay mga katigang. Yun lang. Tanggalin ko nga yung ano doon, yung uh, paminta. Okay, okay. Bye-bye mga katigang. Kain na naman ulit. Ayan, lumabas na yung <laughs> ano, nal-, nalunagan na dyan kuhan. Cheese nan. Okay, okay. Bye-bye.